Wala, business administration, course nang walang makuha. So, kaya ako'y nagulat na meron ng fine arts sa UE. Halika, interviewin kita. Ilang taon na yung fine arts sa UE?
Sir, kasi dumating ako doon, ano na eh, matagal na rin eh.
Eh, kaya nga nagulat ako at ako'y natuwa. Oo nga, sabi nga ng isang kausap ko, matagal na rin. Narinig ko yung speech, parang 2 dekada na eh. Yung Buklod, yung binanggit mo. Santa Mesa, oo. Okay, congratulations at ako'y natutuwa. At kanina nga sa Eat Bulaga, mga taga-NU naman yung bisita namin. Na pinag-aralan ko rin. Doon ako nag-aral ng arkitektura sa NU. Pero sa UE well, nakakatuwa. Congratulations at sana'y lumago pa't lumawig yung arte sa mga katawan nyo. Sana'y mag-inarte kayong lahat. Okay, congrats, UE.
Ay, Sir Joey, ano lang po, onti pang katanungan.
Fine Arts.
Ano po, nabalita po kasi namin na nagpe-paint din po kayo. Ano po bang style yung usual yung ginagawa?
Hindi, kasi nga, mahilig din ako sa arte.
Mhm.
Eh, wala, halo-halo eh. Pero, may naging koleksyon ako na maipagmamalaki ko. Hindi man nyo tanungin. Sabi nga nung iba, wise daw ako eh. Nagkaroon ako ng interaction noong 1980, 85 yun. 80, mga sa early 80s. Siguro dahil artista ako, dahil natuwa yung mga artist sa akin.
Mm.
The likes of sila Legaspi, Ang Kiukok, mga namayapa na iba, mga national artists. So, sabi ko, gusto ko magkaroon ng interaction. Yung interaction, kalahati ako ang kalahati kanila. Parang ganon.
Collaboration, sir. Mm.
Eh, wala akong maisip na subject. Ang naisip ko yung mukha ni Kristo. So, I have the biggest collection of interactions ng face ni Christ.
Nice.
Ginawa ko kalahati at ng mga lahat ng artist na pwede mong i-name, Sanso, Abueva, lahat sila meron ako.
Okay.
Kaya, yun lang. Kaya, na-inlove ako lalo sa art at pagkukolekta pati.
Sa arts.
Actually, magandang ano, dahil nakabili ko ng bahay dahil sa painting.
May gallery na kayo dun.
Hindi, dahil sa painting. Dahil wala akong mapaglagyan eh. So, kailangan <laughs> hindi, totoo yun. So, maganda rin siya eh. Maganda nagawa sa akin. Kaya sa inyo, sana yung maganda rin ang mangyari. Congratulations ulit.
Salamat po.
Okay.
Sir, kung sakali po bang may next exhibit kami, pwede po ba namin kayo imbitahang guest artist?
Oo. Sasali na ako. Sige.
Hindi, tsaka yung ibang artista, si Alan Kay, magaling yan. Magaling magpinta yan. Sayang, nasirang Francis. Ako, maswerteng meron akong painting ni Francis. Isasali ko yung painting ni Francis sa susunod, kung gusto niyo. Magaling din yun. Maraming magaling.
Photography rin ata, sir, no? Photography.
Oo, basta tungkol sa arte, sining, merong mga talagang gumon dyan.
Magaling din si Francis.
Okay, sige, susunod. Pinapangako ko, sali ko.
Thank you po. Yehey.
Sige, thank you.
Salamat po ng bongga.